Yan dyan?
Hindi na kasi ma'am, sabi ko na kayo, okay na kayo. Bakit pa kayo? Ayusin niyo po ma'am, muna po tanggalin yung ano, ano. Oo, inuna ko kasi.
Ma'am, dapat kinonsider nyo na to eh.
Pahiram
Kaya nga
Ma'am,
na po.
eh.
i-consider nyo naman na yan.
Hindi na ba talaga pwede i-consider to?
Ma'am, kaya po nandito kami ma'am para mapaayos po yung mga hand carry po.
Pa, so hindi talaga?
Naka-play ba yan?
Gawan niyo na po ng paraan ma'am.
Kasi mas mahal pa yung...
Kasi wala naman siyang 7 kilos din.
Ay, yung ano ma'am, yung ano kasi sa inyo ma'am, ang issue sa inyo, oversize po kasi.
Dapat in-inform kanina pa.
Sa kanila kasi ma'am, multiple na.
Pa-boarding na kami.
Nakailang beses na kami.
Hindi nyo kagad in-inform.
Ma'am, di ba pinapunta ko kayo doon? Tapos na po kayo kinausap ma'am, kaya ayaw na po namin mag- mag-explain sa inyo.
Hindi ayaw na rin namin. Ganyan naman pala dito. Bawal makiusap.
Kasi nga po ma'am, oversize na nga po siya. Ano pa po magagawa namin?
Akin na yung chichirya.
Kayo nga yun eh.
Ano bastos ba yan?
Susungit nga agad kayo. Makikiusap ng maa.
Nakakapala eh.
Makikiusap ng maayos, susungitan nyo kami. Wag daw isara, wag isara.
Nako.
Boarding.
Tatapon na po po yung ano ma'am.
Kayo nga.
Ma'am, tapos na po kami nag-explain ma'am.
Konting. Ma'am, konting konsiderasyon lang ma'am hinihingi namin, ma'am.
Hindi po yun kasi yun ma'am, kasi po ma'am,
Ang hindi kami naging bastos nung una, kinat kami agad, cut off kami agad, nag explain yung tao. Sinusungitan agad kami, oh.
Hindi ko na alam saan ko ilalagay.
Kaya mo, nabitbitin mo na ate, magbo-board na. Doon na ayusin, may mga bag naman doon.
Eka lang. Pero pero lang si Kuya dito eh.
Ayun.
Oh, ayan.
Pera-pera.
Yung nagtapon ng maleta. Para lang makasama sa Boracay.
Tinapon. Tinapon ko na yung maleta ko doon. Puta, pare- pera-pera labanan dito sa Cebu Pacific eh. Lang iya.
Na, na, na para bang international yung
Oversize na yung maleta ko.
Mali kasi tayo.
Samantalang hindi naman hinarang kanina.
Dapat ang hinarap natin, yung piloto natin.
Ang ina.
Sinabi natin, may sarili tayong mali, mali.
Magkano lang naman yung maleta ko na yun? 1,000 lang ata yun.
na, na para bang na para bang international yung flight natin.
2.5 daw yung bayad. Tapon ko nga. Putang ina.
Senior.
Pera-pera labanan dito sa Cebu Pacific eh. Pipiraan pa nila ako. Di tapon ko maleta ko. <laughs> Ganun lang kasimple yun. Eh, mabuti na lang may bag. Yan oh. Kasya naman sa bag. Tapon ko nga yung maleta ko. Hmm. Tapon. Saan tapon dito?
Kay sa iba po.
Bakit? Hindi ba kasha?
Malaki daw, sir eh.
Pero naibiyahe na to dati.
Iwan na lang yan dyan.
Na-check-in na siya before eh.
Tangina.
Ay, hindi na-check-in.
Kinausap lang po siya ng agent.
Pera-pera lang naman kasi labanan dito eh.
May resibo kayo, sir, kaya hindi po natin masasabi na pera-pera.
Nai-board na siya before eh.
Saan tapon dito?
Ay, ay, na.